So naa na ang amo ang lami nga biko. Kalami sa among biko, guys. Happy Halloween sa inyong tanan diha. Ani anay masimot-simot ang among mga kalag. Ani anay may mga biko. Ani anay may mga prito, pansit, prito, o may naay pinangayuan nga ah, sudan. Pinangalag po na sa uban. <laughs> Ang among biko lami kayo. Muna na kong giingon sa inyo ha, ang among biko nga one fourth ra gid mo ra gid amoy nakaya. One fourth ra nga biko. So lami jud siya kaayo. Na mikos-mikos ni ate. Ah. Mikos-mikos og maayo. Kay medyo nagkunat-kunat na siya. Puro jud na siya nga pilit. Kami sadto pag magbiko mi kay kani nganing nihit ngani ang kanang amo ang ma mapangita nga kanang kuan malagkit.
See you, see you na tupating.
Minsan para mo damo ang malagkit mopalit mi og usad ka kilo nga malagkit sadto nya na butangan pod namo og mga duha ka kilong bugas.
Asa di dan?
So pag biko namo wala na jud siya pilit-pilit.
Balik mo yun doon.
Pero dire pag magbiko mi ah mao na puro jud na pilit.
Balik mo yun doon.
So naa na tan-awa ninyo kay lami kayo.
Lagay mo doon sa vitamins mo. Lagay mo doon sa vitamins mo.
Wow. Nagtilaw na siya. <laughs> Yum yum na yum yum. Na mo na na ang amo ang biko. Mm.
Ano sabi ni Bayaw? Ano, anong dala niya?
So maura jud na.
Hinaan mo na yung bibi.
Mm, hinaan na.
Sana yung takip?
Patyo na, patyo na.
Hinaan lang.
Naan lang, naan lang daw. Hinaan lang daw.
Ito ba yung takip dito?
Oh. Pero maliit eh.
Wala yung dito yan.
Maliit. So, magano na kayo doon ng mga plato, ng mga anong kwan.
Walang patakip dyan.
Ay, magano na si Papa mo dyan.
Yun nga lang pinakamalaking takip eh.
Ano ka, mga platito. Lahat ng mga plato ilabas mo. Hoy, Maya. Lahat ng platito ilabas mo, mga mangko o plato.
Ah! Ah!
Tapos magkuha ka rin ng sandok dyan. Hoy. Asikaso na.
Wala walang takip yan.
Ha?
Wala man lang takip. Wala, ayan lang pinakamalaking takip eh.
Okay lang yan.
Kung pagkauna ka.